Hi guys! Ayan, it's me again, nikkz AB. It's been a long time na hindi ako nakapag-vlog, nakapag-video kasi sobrang busy ko. <laughs> I'm back again, <laughs> of course. So, ang gagawin ko ay magra-rides ako. Kasama ko ang aking baby Sakura. So, pupunta kami ngayon sa isang lugar kung saan napakaganda puntahan. Ayun. Kasama ko pala ang aking mga tropa troops. And pagdating namin doon, gusto kong ipakita sa inyo guys ang napakagandang lugar. Habang binabaybay namin ang daan, gusto kong kumuha ng maraming videos para sa inyo. Para sa susunod, kapag kayo ay may rides, may idea kayo kung saan kayo pupunta. So bye for now guys and see you my next video. Bye! So ayun, nandito na yung mga tropa. Ayan, paalis na kami. Time is 7:30 p.m. Mga tropa, hi! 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 10 o'clock na in the evening. So, andito kami ngayon sa Tanza, Cavite at nag-stop over muna kami. Hello, everybody! Ayan, yung mga kasama ko. Hi, Ate Neds! Hello, hello. Hi sa inyong lahat! Ganda ko man dyan. <laughs> Stop over muna kami. Later, aalis na naman. Hi guys! So ngayon nandito kami sa bahay ni Ate Annalyn. Nag-stop over! Ah, tagal naman, nag-stop!
Loading, loading, loading.
Dito yung homeowner. Hi.
Gamit ko muna, gamit ko. Ilagay muna natin yung mga gamit ko. Nasa lang po sa akin. Ano? Yung sa marami. Sa may Pinky?
Tripod para sa for the selfie ng mga person.
Ngayon, andito na kami sa aming destination.
Doon sila.
Hi!
Sabi mausok, mausok. Layo mo dyan, pre, layo mo. Baka mamaya po. Diyan tayo mag-ihaw pag liyab yan.
Ayan, si ate. Hi, te! Hi! Hi! Cheers!
Dito lang iniinom ng mga girls, ladies drink.
Yes, ito. Tapos yung mga white tubig lang yan.
Kapag nahuli mo sila, lalo na gani kung Yung gayod-ayod, gid.
Gayod-ayod.
Sabihin mo ganito, ayo.
Ayo,
pwede mag-join.
Ay, kasi nila kasi syempre,
Malayong-layong na yung ano niya. Pero ako na, may isa akong salita. Ayoko sayangin yung ganda ko sa isang tao lang.
Oh! Oh! To you!
Kaya magmahal ng lima, halago!
De, sabi nga nila, share your blessings. Oh, share your blessings. Kapag ang jowa mo, ante, kapag ang jowa mo ay nagjowa ng iba, sabihin mo na lang, tas ikaw jowa, sabihin mo na lang, okay, I share my blessings. <laughs>
Kaya mo yun, Jess?
Sharing is
Sharing is caring.
Proxy muna kami ngayon, proxy. Proxy.
Ano?
Broken.
Buti hindi sinama ni Pinky ang boyfriend niya. Hindi mo sinama.
Bakit magtagal sa suso? Huwag lang sa baso.
Wala akong alam dyan.
Napapagitna ako. Si Jong. Ay, si Dong. Nasaan si Dong?
Ano na, ako pa yung hinahanap niyo.
Matagal pa ba yan?
May Shopee pala dito. May nagde-deliver, Diyos ko Lord. Ang dami nating pagkain. Ayan o.
Ako, pre. Ako. Happy birthday to you.
Pero
Pilipina.
Ilaw dati.
Ang ganda ng mga babae Pilipina. Ang ganda ng mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina.
Happy birthday! Alam mo yon kung ilang years tayo magkakaibigan pero may something lang talaga na naputol, di ba? Alam mo yon. Pero sa siguro mga 7 years, hindi ako nagkakamali, 7 years kaming magkakilala ni Wing, wala akong masasabi sa kanya. Napakabait niya at saka napaka-humble. At saka wala. Wala akong masasabi talaga. Ito lang masasabi ko sa kanya. Happy, happy birthday. Sobrang saya namin lahat kasi in-invite mo kami sa birthday mo. Happy birthday, Wing. I love you.
Okay.
Pero ang masasabi ko, happy birthday.
Okay.
Happy birthday kahit paminsan-minsan panira ka sa lakad namin mga boys. Sa totoo lang, love ka namin.
Okay. Yay.
The best.
Yay, okay. Okay.
Gawin na.
I love you life sentence.
Sana laging masaya tayo. Kahit saan man tayo magpunta nga at ni Joey, magkakasama pa rin tayo. Love you all.
I love you sa ating lahat.
Happy birthday.
Okay.
Ay, happy birthday, Wina. Sana mayo ang pangabuhi mo.
Oh.
Piliin mong lalaki kung gusto mo.
Huwag nyo na isali dyan,
Ay, oh my
Oh.
Huwag ka
Wala na akong ako sa imo. Basta piliin mo lang lalaking mabait.
Dali, meron dyan. May
Kuya naman, nakakaiyak ka naman eh.
God bless you. Happy birthday.
Thank you.
Yay!
Ang wish ko lang kay Rowena, God bless, sana pagdasal mo ako ah, nandiyan ako pagalitan bukas. Uy!
Huwag mong takpan mukha mo.
Happy birthday.
God bless sa inyo ah. Rowena, happy birthday. Bago lang tayo nagkakilala pero Thank you, thank you, thank you.
Kilala mo na.
First time ko ulit nangyari sa buhay ko to.
Ala. Parang ako talaga
Thank you, thank you. Basta yun lang. Basta, God bless.
Happy birthday, salamat. Inimbita mo ako. Sana.
Ayusin mo, yawa.
Ayusin mo!
Lang ako eh.
Here you go! Huwag mo takpan ang mukha mo!
Yun lang!
Yun lang!
Upo muna ako!
Go. Ano? Oh, ano masabi mo?
Ah, masasabi ko lang, Weng. Sa lahat sa... Grabe ka naman, hindi pa nga ako nag-ano, nagsasalita ka na eh. <laughs> Ikaw ata, ikaw muna dito. Weng, sa lahat ng pinagsamahan natin, wala akong masasabi sa lahat ng mga kung ano dati yung pinagsamahan natin, walang nagbago.
Ilonggo, Ilonggo.
Ilonggo ba?
Ilonggo, Ilonggo, Ilonggo.
Eh, Ilonggo ya.
Eh, Tagalog tayo dito eh.
Ilonggo! Hindi.
Oh, sige. Weng, salamat sa tanan sa umpisa nga nagkakilala ito diri sa San Lorenzo. Halin sang una, wa hindi ko kipabayaan. Halo ka mo, mga kumare ko kayo. Mga kumare ko kayo. Wala akong masasabi sa lahat. Lahat ng pinagsamahan natin, walang nangyari sa ating masama. At saka ang wish ko lang sana marami ka pang birthday na marami ka pang birthday na darating. Sana magsama-sama tayo hanggang sa huli.
Sana malasing mo pa kami.
Sana malasing pa kami.
Happy birthday.
Ang tagay pala eh. Hindi,
Salamat sa invite mo sa amin.
Ebidensya.
Na invite mo kami dito. Sana bintahan mo pa kami ng Alfonso na may tenga. <laughs> Happy birthday ulit. Salamat.
Okay.
Mahaba eh.
Hi, happy birthday! Thank you for the friendship. Sana more bonding to us pa. And happy birthday!
Mahal!
Yung mga siraulo kasi. Sige na ba? Ay, oy, oy, seryoso to.
Malapit na malobat!
Mahal! Ay, ako may birthday. Hayaan mo na si Mahal.
Hi, Ella girl. Happy birthday. Ang tagaan pa sa Ginoo daghag lagay. Ay! Kabalo ka lagay.
Hindi nga eh.
Oh, dako kayo lagay.
Daming itlog ako magano, daming itlog.
Ay,
Thank you for being a such a good girl.
Thank you for being a friend to me. Thank you so much. I love you.
Mahal.
Mahal! Saan si Mahal? Saan si Mahal?
Parang ang pawikan dyan.
Oy, ikaw na last. Tapos na.
Hi, Ate Nicole. Gusto kong pasalamatan yung buong tropa ko na nandito.
Tropa, wait lang.
Yan.
Tropa. Tropa.
Ayun na, dito ka.
Tropa.
Ayun na.
Kami dito.
Tropa.
Dito konti.
Oh, tropa.
Pasalamatan yung tropa.
Oh, tropa. Oh, yan.
Salamat pasalamatan na nandito kayo na nakasama namin. Saka gusto ko pasalamatan si Sir Aguilar na kahit wala man siya, very supportive siya sa lahat ng mga activities na ginagawa ng tropa.
Ayun na.
Thank you, Sir Aguilar.
Para Maka-enjoy ka sa...
Thank you, thank you. Sino ba yung sasalita?
Ako.
Thank you, Sir Aguilar.
Oh, wait Vlog yan, vlog.
Sir, thank you.
Wish ko kay Rowena, good health at saka more blessings. Sana sabay-sabay tayong yumaman. Eh?
Bless the Lord. Amen. Ate Wena! Weng! Wish ko kay Rowena. Naku, Diyos ko, Weng, Weng. Weng, sana Weng, alam na. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun, okay na yun. Alam mo na, alam mo na.
Ano yun?
Ang lupit ng speech.
Ang lupit daw ng speech ko kay Rowena. Ayun, happy birthday, love, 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 love.
Madam!
Hi girl! So ayan, pasensya na kung hindi ako nakagreet sa'yo doon sa beach kasi alam mo naman ako yung tagahawak ng cellphone at saka ako yung taga-video. But this time, gusto kong mag-wish sa birthday mo na sana bigyan ka pa ni Lord ng good health at sana marami pang birthdays ang darating sa'yo at lasingin mo pa kami. Thank you kasi you're the best. Napaka-buti mong kaibigan at napaka-cool mo. So, more gala to come pa sa atin at sana walang magbago. Girl, happy happy birthday and I love you so much. Ma. Sobrang haba na ng video ko, kaya hanggang dito na lang muna and abangan niyo yung part 2. Bye! Thank you for watching my vlog, guys. I hope you like it. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more updates to my videos. Bye!